Sugatan ang tatlong lalaking trabahador matapos na sumiklab ang sunog sa isang furniture shop sa Barangay Balong Bato, Quezon City. Kabilang sa mga nasugatan ay kinilalang sina Jericho Sales, 21 taong gulang, Rodito Merondilla, 26 anyos, na pawang nagtamo ng second degree burn sa kanilang katawan. Kabilang din na sa nasugatan ay isang Michael Fajardo, 37 anyos, na nagtamo ng multiple burns. Sa report ng Bureau of Fire Protection, nagsimula ang sunog bago mag-alas 4 kaninang madaling araw sa production area na nagsisilbi ring warehouse ng furniture company. Ayon kay Fire Senior Inspector Ronel Sihongtian, ang Station 6 Commander ng Quezon City Fire Department, puno ng mga gawa na at ginagawa pang mga furniture ang bodega na nagsisilbi ring pagawaan ng mga upuan, dining at living room tables, mga aparador at iba pa na idinideliver sa mga malalaking mall sa buong bansa. Sabi ni Senior Inspector Si Hong Tian, gumamit na ang mga bombero ng AFFF fighting foam dahil mayroon ding mga nakaimbak na mga pintura, varnish at iba pang mga kemikal na ginagamit sa paggawa ng furniture. Alas 7 pasado na ng umaga kanina nang tuluyang maapula ang sunog na umabot sa ikalawang alarma. Inaalam pa ng BFP kung anong pinagmulan ng sunog, ganon din kung magkano ang halaga ng mga furniture at iba pang mga kagamitan na natupok ng apoy. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako naman Val Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
MBC Network News.